Pagdating po sa ikang ah, development mismo ng ating mga kapulisan, when I say when I say development, yung yung ah, personal growth, personal development ng ating mga kapulisan. Kasi usually alam naman po natin yan na medyo through the years medyo unti-unting nagkakaroon nagkaroon ng ah, negative notion ng publiko sa kapulisan. At unti-unti binabawi ng kapulisan eh yung image na yan para para lalong mapalapit ang publiko maniwala. Lumabas na nga sa survey sa Octa Research noong Mayo, eighty percent nung nagtitiwala, bumalik na yung tiwala ng P N P. How did you do that? Paano nyo nagawa na maibalik yung tiwala? Kung pagbabasihan natin yung Octa Research, ano po, General uh, Acorda, eighty percent, malaking, malaking porsyento po yun. How did you do that?
Well, uh, ang alam ko lang po, yun doon, doon po sa tatlong aspeto po, doon sa five focus agenda, kung mapapansin mo, uh, gaya ng nabanggit ko kanina, yung aggressive and honest law enforcement operations, kasama po yung word na honest. Uh, we want really na pag nagtatrabaho ang pulis eh, ay kapanipaniwala. Uh, hindi yung uh, pag nagtrabaho ay biglang may pagdududa, pagdududa kagad.
Mm-hmm.
And this use of body-worn cameras, additional procurement of body-worn cameras will be part of it. Uh, and then yung uh, integrity enhancement, uh, while uh, we admit that uh, alam niyo po sa P N P po, uh, minsan na headline, na headline, but galing, lumaki po ako sa intelligence community and I hinawakan ko po yung counterintelligence.
Mm-hmm.
Yung counterintelligence office po, diyan po bumabagsak po lahat ng ano, yung mga report na negative.
Mm-hmm.
Uh, and uh, whenever a police officer or yung mga public officials andon, uh, talagang tinatala natin, nire-record natin. And in the police force, uh, out of the two hundred thirty-two thousand police uh, force na uh, nasa organisasyon natin, only less than three thousand po ang nasa listahan ng C I.
Okay.
And uh, very unfortunate that uh, uh, yun nga lang, sila po ang kuminsan nasa headline. Uh, and yun ang natatanim sa utak ng ating mga mamamayan. So yun ang gusto nating uh, ipakita na marami rin tayong mga kapulisan na talagang malayong mas maraming mababait at professional na ating uh, pulis. And isa sa mga sa tingin, sa tingin ko na uh, nagbibigay sa atin ng pag-asa or that we were able to get that uh, statistics or uh, trust rating is because of yung uh, sa nga, baba na rin, naniniwala na nila sila na through a leadership na maganda, pababa rin uh, yung mga command group natin, directorial staff, susunod din, mga regional directors natin, susunod din, hanggang sa uh, kalsada.
Mm-hmm.
And I do believe that uh, sana uh, ituloy-tuloy natin at pag nakuha na yung tiwala ng mamamayan at hindi matatakot na magsalita whenever there are crimes committed, gaano man ka-impluwensya yung ating tinutumbok ng mga uh, gumagawa ng uh, katiwalian.
Mm-hmm.
I think kung magsama ang mamamayan at uh, kapulisan towards that aspect ay walang imposible po. Lalong mapapaganda ang komunidad.